And of course, welcome dito sa Bicol. Mabilisan lang ang oras po natin. Kumustahin lang po natin ang naging takbo ng ating campaign sa Legazpi City, and of course, dito sa endpoint natin sa Tabaco City for the first half. Opo. So, unahin po muna natin, Mayor Benji, kumusta po ang naging pag-ikot po natin and of course, ang pag-welcome din po natin sa ating Duterte senatorial candidate.
Yeah, good morning, everyone. I'm Benji Rosal. I'm the one running for City Mayor. Of course, this is my first time to run for public office. I'm the brother of Governor Noel E. Rosal. Siyempre, ako nagpapasalamat for allowing us to host this activity today and welcoming all the candidates of PDP Laban and also the staff. Salamat sa inyong pagpaunlak. And also, of course, this time, alam ko na medyo mainit yung panahon, but of course, we are so productive in going to the market, shaking hands, and giving our intentions and platform sa mga taga-Tabaco City. But it would be best siguro that from your end right now, we can learn from you and hear from you your intentions and concrete platforms in our national government, being the candidate for our senators. So, of course, we show our support together with our councilors right now. They're with us. Thank you for your time. And we hope that this will be a productive one while eating our lunch. Thank you very much and good morning.
Mayor, para hindi na po tayo magbalik-balik na para isa-isa na lang po ang ano, idiretso na lang po natin, bakit PDP ang ating party, why PDP ang kailangan suportahan ng mga taga-Albay, ng Tabaco? Go ahead po.
Of course, I believe in the principles of PDP Laban. Before I take oath to be part of PDP, I already know, alam ko yung kanilang paninindigan. I know the principles behind their platforms. So that's why I'm confident of this party where I am into. From the very start of paglagay ng PDP up to now, they believe in consultative, participative democracy in governing our land. So isa sa mga haligi ng ating panggogobyerno ay dapat may demokrasya and participatory ang government. And all else will follow.
Pag malakas ang ating pananalig sa Diyos, meron tayong malakas na panggogobyerno, ang partisipasyon ng tao ang ating pinakikinggan, and also their welfare, I believe that we will move forward and aim for higher purpose in our life, even for our society. Kaya ako naniniwala na ang PDP Laban will help us move forward for a better future for the Philippines. Thank you very much.
Sorry, pagkatapos ng tanong ko, pwedeng sumagot ang senatorial candidates natin. Paano natin pagsasamahin ang advocacy ng national candidates natin since alam naman natin na ang Bicol is sinasabi na food nation, balwarte na daw ito. Paano natin ipapakilala ang Duterte senatorial candidates for the people to vote?
Yeah, I think people are aware of what's happening right now, and their sympathy, of course, for the Duterte is there. And more than ever, good governance should prevail. Justice should prevail. So I think people are already knowledgeable of where we are right now. Kaya alam ko na people will decide according to their conscience. And ito po ay tinatawag na pilian kung talagang ang mga tao ay pipili ng nararapat para sa kanilang bayan na maging leader at kandidato. Yes.
Sige po, Senator Philip.
Anong oras na ba? Good morning, guys. <laughs> Okay. Akala ko na nasa ano na, tanghali na, tapat na tayo. But anyway, Mayor, first and foremost, thank you so much for accepting us in your home, accepting us here in Albay, dito po sa Tabaco lalo na. Ako po bilang isang kandidato ng PDP Laban, sa narinig ko po sa sinabi niyo, totoo po yun. Kailangan lamang po nating labanan ang sumisira sa ating demokrasya. Kailangan po natin magkaisa. Hindi ko po sinasabing makipag-away tayo. Ang sinasabi ko po, una sa lahat, ang dasal. Hindi pwedeng mawala sa atin yan. Tayo yung mga Pilipino. Alam naman po ng buong mundo na ang Pilipinas ay maka-Diyos. Yun lang hong iba, lumilihis dahil po sa kaswapangan sa pera. Like what I said, huwag tayong makikipag-away.
Ilaban natin na manatili ang demokrasya dito sa atin. Ang unang-unang gusto kong mangyari, hindi bilang kandidato, bilang Pilipino, gusto ko ibalik nila si Tatay Digong dito sa ating bansa. Gusto ko mayakap si Tatay Digong. Hindi tama yung ginawa nila sa kanya. Sa takot nilang makakakuha kami ng TRO, minadali siya talaga, kaladkarin, iakyat ng eroplano, kinidnap at pinalipad para makarating sa Hague. Ganun pa man, alam naman natin lahat na buo ang loob ni Tatay Digong. Pinauwi na nga niya si VP Inday. Pinauwi na niya si SRP. Kasi nga po, sinabi niya sa kanila, "Don't worry about me, I'm okay. Kaya ko to." Sabi ng ating Pangulo, sabi ng ating Ama ng sambayanang Pilipinas. Kaya ko to. Pero alam natin lahat, siya'y nangangayayat. Because we all know he's sad. He's sad, pero hindi siya takot. Wala naman takot yung taong yan eh. Wala siyang takot talaga eh. Lalo na sa pagmamahal niya sa mga Pilipino. Alam ko kayo lahat ngayon nakikinig, maski na kumakain na kayo, dahil gutom na kayo. Sige lang, ituloy niyo yan. Ako po si Philip Salvador, kandidato bilang senador ng Republika ng Pilipinas. Hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista lamang. Binansagan ni Senator Robin Padilla at Senator Bong Go na Mr. Epektibo dahil naniniwala sila na magiging epektibo akong maglingkod at magbigay ng serbisyo sa sambayanang Pilipino.
Adbokasiya, ipagpatuloy ang naiwanang laban ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, labanan ang korupsyon, kriminalidad, at ang salot at droga. Gusto ko pong manumbalik ang tiwala ng mga Pilipino, lalo na ng mga magulang, na makakauwi ang kanilang mga anak sa kanilang tahanan na ligtas. Hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay. Pangalawa pong adbokasiya, trabaho para sa mga Pilipino. Grabe na nga ho ang nangyayari dito sa atin. Kanina ho, napadaan ako sa palengke. Ang nadaanan ko, yung bigasan, yung nagbebenta ng araw-araw ngayon ng bigas. Ewan ko kung nadaanan mo rin, Jim. Nadaanan mo rin. Nakita mo mga presyo, 40, 45, bumaba na raw. Sabi ko, "Meron na bang 20 pesos ngayon, isang kilong bigas?" Sabi niya, "Yun ang wala pa." "Ah, so hindi pa bumababa?" Sabi ko, gano'n. At ang mga ulam, ang pang-ulam natin, sabi nila, ibababa nila. Eh, lahat po may kataasan pa rin. Lahat po. Eh, paano ho ngayon kung walang trabaho ang mag-asawa, tatlo ang anak? Paano nilang bubuhay ng pamilya nila? Paano nila mapapag-aral ang mga anak nila? Halimbawa, nakadilihensya ang ama. 500 piso ibinigay sa asawa. Pupunta ng palengke ang asawa. Makikita ang presyo ng bilihin. Tingi-tingi ang gagawin sa pagbili. Pagkatapos niyan, sisiguraduhin niyang may mga barya siyang maiuwi para mabigay sa mga anak niya pambaon sa eskwela. Maski na barya-barya lang. Hirap po ang mga Pilipino. Lalo na po mga manggagawang Pilipino kasi tinatanggal po sila sa trabaho. Contractual ba tawag doon, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney, job order? O, job order. Paano ho kung gano'n na lang parati mangyayari? Dapat ho, magkaroon ng matibay na batas na trabaho po para sa mga Pilipino.
Kailangan po mapatibay natin ang ating agrikultura, teknolohiya, at ang ating infrastruktura para po gumanda ang kabuhayan ng mga manggagawang Pilipino. Pangatlo, edukasyon. Sabi po nila, kabataan daw ang pag-asa ng ating bayan. Totoo naman po yun. Pero paano naman po kung napapabayaan natin ang kanilang mga pangangailangan sa eskwela? Sa pribadong paaralan po, pribadong paaralan po, ang mamahal po ng mga libro, ng mga notebooks, ng mga pangangailangan nila sa eskwelahan, lalo na po matrikula. Sa pampublikong paaralan naman po, marami tayong guro. Totoo yan. Pero kulang na kulang naman po tayo sa class buildings. Kulang na kulang po tayo sa mga silid-aralan. Sa isang silid-aralan po, 80 hanggang 90 estudyante nagsisiksikan. Yung iba po, napapaupo na lamang po sa pagod. Napapaupo na sa sahig at yung iba nakatayo sa maghapon. Pang-umaga, alas 6 hanggang alas 12 ng tanghali. Panghapon, ala 1 hanggang alas 6 ng gabi. At karamihan po na nag-aaral sa public schools, naglalakad lamang papuntang eskwelahan at pauwi. Anong matututunan ng kabataan? Kailangan po malagyan ng malaking pondo ang para sa edukasyon ng kabataan. Para po makapagpagawa pa ng mas marami pang class buildings, classrooms, para mapabuti po ang kanilang pag-aaral. At sa pribadong paaralan po, dapat pong ilaban na pababain ang presyo ng mga pangangailangan nila sa eskwela, lalo na po ang kanilang matrikula. Last but not the least, sa akin pong adbokasiya, senior citizens. Alam niyo po ba na ang mga unang kumausap sa akin na tumakbong senador ay mga senior citizens? Sinabi po nila sa akin, "Philip, tumakbo ka namang senador, tapos tulungan mo kami." Alam mo, unang hiling nila, pataasin naman yung mga pensyon namin. Yan talaga yung unang-unang sinabi nila sa akin, na nagmarka sa akin. Kaya kung halimbawa ako'y pagpalain ng Panginoon, pagpalain ng sambayanang Pilipino, ako'y manalo, ipaglalaban ko po maitaas talaga ang pensyon ng mga senior citizens. Ipaglalaban ko po na maging libre lahat ng gamot nila, hindi na po discounted. At kung maaari po, Libreng pabahay para sa mga senior citizen. Yun lamang po at maraming salamat sa naibigay niyong panahon sa akin. Ala 1 na pala. Ang susunod po magsasalita, ang isa sa pinakamagaling na abogadong nakilala ko, Attorney Jimmy Bondoc.